Hi, welcome sa aking featured products. Ang ating featured product ay itong pajama. Yan. Pantulog. Meron siyang, of course, yung pants. And, kung ayaw niyo nang mag-pants, gusto niyo shorts lang, ayan. Tapos ito. O, diba? Ang bongga ng design. So, apat ang binili ko. So, apat na design. And, lahat sila naka-individual pouch, which is very, very nice. Na pangregalo, mga mi. Pero hindi ko to pangregalo. This is our personal use. So, ito pa yung isang item. Yan, para makita natin yung quality ng products nila. Mura ko lang ito nabili, mga mi. Hindi natin kailangan gumastos ng mahal sa mga pantulog, 'di ba? Kasi ipatutulog lang naman natin. Pero, well, kung afford nyo naman, why not? So, ito yung isang design. Wow, nice. Tapos, ito ang kanyang shorts. So, diba? Minsan gusto mo lang mag-shorty shorts. Yan. Tapos, day off mo, wala kang pasok sa eskwela, or wala kang gagawin. Yan. Pajama-pajama ka lang. And may outfit ka na sa pajama party. So, ano pang hinihintay nyo, mga mi? Abay, i-click nyo na yung links or ang yellow basket para umorder. Get yours now. Huwag na magpahuli, mi. Yan na, order na.